Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Ahmad bin Haji Bashir Mohammed Shafi was a Filipino Muslim Islamic scholar, leader, teacher, and founding president of the Agama Islam Society. He was born on January 1, 1919 in Miondas, Tamparan, Lanao del Sur, Philippines. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Natanggap ni Ahmad ang kanyang unang di-pormal na edukasyon mula sa kanyang ama at pagkatapos ay nag-aral sa School of Islam upang makatapos ng elementarya sa lungsod ng Marawi. Noong 1951, naglakbay si Ahmad sa Hejaz upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Mecca. Siya ay sumali sa Al-Falah School sa Makkah, isang relihiyosong paaralan sa agham hanggang sa matapos niya ang kanyang pag-aaral noong taong 1953. At kalaunan ay sumali sa Al-Soltiyyah School sa Grand Mosque din sa Makkah. Siya ay ginawad sa isang degree sa Islamic Sciences na kung saan ay itinuturing sa oras na iyon ang pinakamataas na relihiyosong edukasyon sa mosque. Umuwi si Ahmad sa Pilipinas pagkatapos ng kanyang pag-aaral. Noong una, nagturo siya sa isang Islamic school sa Marawi City. Tumulong siya sa paglikha ng ilan sa mga paaralan sa iba't ibang komunidad na may kumpleto at organisadong pakikipag-ugnayan sa ilan sa kanyang mga kapantay at mga kasamahan sa buong taon hanggang 1955. Noong 1956, itinatag ni Ahmad at ng mga kasama ang Agama Islam Society pagkatapos ng pagtatag ng Shura Council. The association established Islamic schools which eventually had 363 branches in all regions of the Philippines, attended by over 5,000 students in the 1986 to 1987 academic year. Ahmad was nominated to run as a delegate for the Lone District of Lanao del Sur to the Philippine Constitutional Convention of 1971 but lost.
In 1972, Agama Islam Society moved Mahad Mindanao Al-Arabi Al-Islami to Darussalam, Matampay, Marawi City as the main campus through the help of Sheikh Ismail Laot Sarip and former Lanao del Sur Governor Sultan Sama Iso, Honorable Muhammad Ali Dimaporo. After some parts of the land were excluded from the operation of Proclamation Number 453 dated December 23, 1953, establishing the Amay Pakpak Military Reservation, embraced therein located in Matampay City of Marawi, pursuant to Proclamation Number 2223 signed by President Ferdinand E. Marcos of the Philippines. Bilang Pangulo ng Agama Islam Society, si Ahmad ay nauugnay sa iba't ibang Islamikong asosasyon sa Pilipinas at gumanap ng papel sa kanilang paglikha. Siya ay Pangulo ng National Union of Arab Islamic Schools sa Pilipinas, Pangulo ng Lokal na Konseho ng mga Moske sa Pilipinas. Dumalo siya sa mga international na conference na may tema ng Islamic Mission, kabilang ang kaharian ng Saudi Arabia, Iraq, Malaysia, Pakistan, Qatar, Indonesia, Tunisia, Egypt at iba pa. Sumulat siya ng 13 aklat sa Pilipinas, kabilang ang kasaysayan ng Islam, Arabi at Muslim. Ang kanyang koleksyon ng Quran at Islamic manuscripts ay binanggit ng maraming beses sa buong mundo. He died on July 10, 1989 at the age of 70. Thank you very much for watching. And according to David Feherty, it's how you deal with failure that determines how you achieve success. Shout out and thanks to the comment of user. Also, shout out and thanks to the comment of Mr. Ernesto Abing. Maraming maraming salamat po.